Na ng National ASF Prevention and Control Program ang mga lugar sa Rehiyon 1 na ibinaba na sa mas mababang klasipikasyon ng sakit na ASF sa mga alagang baboy. Base sa inilabas na listahan ng ahensya ngayong buwan ng Oktubre, kabuuang 371 na mga lugar sa buong bansa ang kabilang sa ibinaba na sa pink zone status na mas mababang klasipikasyon na dati ay nasa red zone African Swine Fever zoning status. Sa datos, 29 na bayan at lungsod sa Rehiyon 1 ang ibinaba sa pink zone status, kung saan 16 na lugar dito sa lalawigan ng Pangasinan, walong bayan naman sa Ilocos Sur at limang bayan naman sa La Union. Paliwanag ng DA, ang pink zone status ay nagsisilbing buffer kung saan walang naitalang ASF ngunit katabi ng isang infected zone at mga lugar na hindi nakapagtala ng ASF sa loob at hindi bababa sa 90 araw. Samantala, sa ilalim ng yellow o surveillance zones, nasa 88 bayan at lungsod sa bansa ang napabilang, kung saan pinakamarami sa Ilocos Region na mayroong 78 na lugar. Ang status na ito ay itinuturing na high risk sa ASF dahil sa dami ng mga baboy at dami ng mga karne sa mga lugar na ito ay prone din sa ASF. Kasama mo dito sa IFM Dagupan, ako si Idol John Caranto, Tatak RMN.